Pero may nakita pa rin ako. Cope. Then, ayun. Kailangan may campaign pa rin gagawin. Ayun. So, two bottles. No plastic pandemic. No plastic pandemic. Site. Ito nakita ko. Hindi pa rin libre sa basura ang plastic. Kasi iniwan. Tapos yun, oh. May nakita ako. Ayun. Ayun. Sa plugs. What I look. Then another one. Here. Haha, hindi na libre sa plastic pandemic. And then yun pa rin. Sana i-maintain. Ayun. Dami.